Ngayon mga boss, ang i-check nyo, pag may naiiwang tunog tuwing malamig lang ang makina pero nawawala siya pag mainit. Yun mga boss, saglit lang to, pabilisan lang, dagdag kaalaman lang. Ayan, bibigyan ko kayo ng mga tips o diskarte sa ingay. Ayan, ang kay bossing ay tanggal na ang compression release. Tuwing malamig, may naiiwan pa rin tunog. Ayan, kay boss, shout out boss. Ayan, si Idol. Nakabili kayo ng tensioner, ano sir? Ayan, bumili ng tensioner si boss. Sayang, ibig ko sabihin, eh, nakabili na. Ayan na, ikakabit natin. Ano ba boss, ikakabit natin yan o check muna natin? O ayan, ibig ko sabihin, eh, dapat chinek muna. Ganito mga boss, pag ang ganito ang takbo ha. O ito pa lang natakbo nung kay sir, 26,000 lang. Ayan mga boss. Tapos wala nang compression release, ayan, tanggal na nga. Ngayon mga boss, ang i-check nyo, pag may naiiwang tunog tuwing malamig lang ang makina pero nawawala siya pag mainit. Yung parang napagalpal or na parang kadena na lumuwag. O natagaktak daw, naiiwan ang tunog niya, yung ingay niya, tuwing bababa na ang RPM, pag low RPM na. O ganito mga sir ang papalitan nyo. Ito lang, guide. Ayan mga boss, ito muna i-check. Huwag muna bumili ng tensioner at napakamahal. Magkano bili mo sir sa kasa? 1.5. Ayan. Sabi ni Idol, ayan ang mga boss. Tanggal na yung bakal, ayan. Ito mga boss, kalog na to pero tinanggal ko talaga para makita ni sir bakit yun ang issue, ayan oh. Ayan mga boss, tanggal na talaga. Kasi pag bago mga sir, hindi talaga matatanggal yan. Kahit anong sungkit mo, kasi malambot ang goma nito. Ayan, nakakapit talaga pag bago. Ayan. Kaya lang natanggal to, nawala na yung dikit dito. Sobrang tigas na ng plastic niya, itong goma. Tumigas na. Pag tumigas to, pag umangat to mga boss, luluwag na to. Yung chain niya, timing chain. Yun lang mga boss. Gusto ni sir refresh, pero sabi mo wag muna kasi bata pa. Ganun tayo mga boss, hindi mo natin kailangan na makagastos ng malaki sir. Di ba boss? Ano, gusto mo refresh na? Pero ayaw ko talaga ano. Kasi nga mga boss, siyempre bata pang motor ni sir. Dun muna tayo sa mga posibleng magkukos ng ingay sa concern sa motor ni Idol. Kasi alam naman natin, siyempre pag mas nakakalamang tayo ng alam kay bossing, kaya dun tayo, dun na tayo sa mga kamura. Ito lang babayaran ni sir. Guide lang ang papalitan, tas check natin uli kung ganun pa rin pag malamig ang makina. Basta yun lang mga boss ha, yun lang i-double check nyo. Are, sigurado na rin okay na kasi na-check na natin, ito na nga ang sira, natanggal na yung bakal, kalog na. Tsaka yun mga boss lang i-check nyo, huwag nyo munang ipa-refresh kung kaya namang dukot-dukot muna, yan, dukot ang tawag nito. Doon muna tayo sa mga kamura ang customer, huwag muna nating refresh agad at sayang naman bago ito lang palang problema. Yun lang mga boss, maraming salamat.